Matagumpay na naaresto ng mga elemento ng iba't ibang istasyon ng pulisya sa Nueva Ecija ang tatlong pinaghahanap ng batas nitong June fourteen, twenty twenty-four. Sa isinumiting detalye ng nasabing unit sa Provincial Headquarters na nasakote ang tatlong wanted sa magkakahiwalay na Manhunt Charlie Operations na isinagawa sa lalawigan. Sila ay naaresto batay sa mga warrant of arrest para sa kidnapping at reckless imprudence resulting in serious physical injury, top one most wanted ng Pantabangan, violation of Republic Act one zero eight eight three, New Anti-Carnapping Act of twenty sixteen, top six most wanted ng Quezon, at uh, frustrated murder, top nine most wanted ng Talavera. Sa ngayon, ang mga naarestong wanted persons ay nasa pangangalaga ng nasabing operating units para sa tamang disposisyon. Ayon kay Police Colonel Richard Caballero, ang kanilang hanay ay uh, handang tumugon laban sa mga hinahanap na individual at para ipatupad ang buong lakas ng batas upang mabawasan ang kriminalidad sa bawat lungsod o bayan sa Nueva Ecija.